Warning.
If you get sleepy watching my video, it's because I have the voice of an angel.
What's up guys? Aljune here. Pag-uusapan na naman natin ang magulong mundo ng Pinoy basketball. Alam nyo na. So, ang first topic natin for today's video is isang chismis. Mala, ano tayo? Xian Gaza, mga Cristy Fermin. Uh, di umano, si Marc Pingris daw ay merong kadate sa Sydney, Australia na isang artista. At ang artista na to ay si Kim Rodriguez. Uh, di ko siya kilala, hindi rin ako familiar. Ang sabi sa akin ay nag-a-appear siya sa Bubble Gang. Hindi na ako nanonood kasi ng Bubble Gang simula nung mga panahon nila Ogie Alcasid eh. Kasi medyo hindi na masyadong masaya, hindi na masyadong nakakatawa. Kaya guys, kasi nung kabataan ko, Bubble Gang, pinagpupuyatan ko yan kada Friday kasi walang pasok kinabukasan, di ba? Pero yun na nga, agad-agad naman nag-post si Marc Pingris na hindi naman daw totoo to. At nakasama lang, nasaktuhan lang kasi merong event na something about sa pagba- nag-news, tama ba? Basta nag-news daw dun sa sa event, sa basketball. Fake news lang yung mga pictures na yan. Pero totoo naman yung mga pictures na yan, pero hindi sila talaga yung magkasama nun. Nagkasama lang daw dahil sa isang event. So guys, tigilan natin si Marc Pingris. At mabait naman daw na tao yun. Pero ang hirap na rin kasi sa basketball player, no? Dahil ang daming chismis lagi sa mga basketball player katulad nila Robert Bolick, nila Scottie Thompson. Hindi ka rin maiwas magduda. Gets mo ba? Kasi nga madami ng mga basketball player ang na aano sa mga cheating incident, di ba? Pero kayo guys, naniniwala ba kayo kay Marc Pingris? So ang second topic natin for today's video is about sa isang trade daw na mangyayari. Napag-usapan na rin natin dito to na pwede mangyari to. Uh, tungkol kay Chris Newsome ng Meralco Bolts at isang player ng Blackwater na si Rey Nambatac.
So kung mangyari man tong trade na to at mukhang ano na daw, on the way na, sabi nila, sabi sa mga chismis sa Facebook, sa YouTube, eh tingin ko naman hindi naman magtatagal to <laughs> si Chris Newsome sa Blackwater. Tingin ko siguro pwede magtagal isang conference lang, papakitang tao lang talaga. Tapos syempre lilipat na yan sa Talk 'N Text or sa N L E X. Pero possible Talk 'N Text eh. Nagpapalakas kasi ang Talk 'N Text ngayon, di ba? Tsaka siya yung mother, siya yung number one team ng M V P Group. So sigurado kung sa Talk 'N Text mapupunta to is mga bangko na naman at draft picks for Chris Newsome galing sa Blackwater. Pag natuloy nga siya sa Blackwater, bossing. Pero kung sa N L E X man, kung pinapalakas man nila yung N L E X at i-prove nila hindi na farm team tong N L E X, siguro feeling ko si Kevin Alas. Si Kevin Alas ang ititrade nila dito for. So kayo guys, tingin nyo mangyayari tong trade na to? Mapupunta sa Blackwater si Chris Newsome tapos si Rey Nambatac sa Meralco. At tingin nyo guys na mapupunta ba, I mean magtatagal ba to sa, sa Blackwater o mapupunta agad sa Talk 'N Text? Share your thoughts on the comment section guys. Pag-usapan natin to. So ang last topic natin is about Bennie Boatwright, ang naging import nung last conference ng San Miguel Beermen na napag-champion niya, di ba, ang San Miguel Beermen kalaban ay Magnolia Timplados Hotshots. At ayun na nga ay magiging naturalized player na siya ng Gilas Pilipinas. Magandang news to for the Gilas Pilipinas kasi nga nakitaan na potential daw ni Tim Cone kasi nga pwede sa labas, pwede sa loob. Kumbaga, pag nandun si June Mar Fajardo, di ba, nasa ilalim, pwede to, nasa labas to, pwedeng mag-trip. May three-point shooting talaga, may shooting. Kaya believe din ako sa player na to. Magandang additional, addition to for Gilas Pilipinas. Nung napanood ko nga yung Ginebra versus San Miguel Beermen nung semis, eh di na ako nagtataka na pwede itong maging import ulit ng San Miguel Beermen. Nagulat din ako na magiging player siya ng Gilas, pero nakitaan na potential eh. Ang galing eh, domin ang galing mag-dominate talaga eh. Pero tignan natin sa next conference. Kung kukunin siya ng San Miguel Beermen ulit sa, na maging import nila is okay yun. Para nga mas mahasa siya dito sa Pilipinas maglaro. Tsaka habang nina-naturalize siya, habang nina-naturalize siya. Tsaka matetesting siya, sigurado na maglalaro na si Brownlee sa Ginebra ulit, diba? Makikita talaga kung deserving talaga siya doon sa spot na yon na maging reserve import for Justin Brownlee if ever na kailanganin siya.
Tsaka for me, dapat gawin ng Gilas talaga to. Na damihan na nila yung import in case lang of emergency, di ba? Katulad nung nasuspend si Brownlee, if ever man nagkaroon ng isa pang tournament na malapit, eh gaano katagal yung suspension ni Brownlee, eh di wala tayong import, di ba? Wala tayong makukuha eh. So mag-ano tayo, all Filipino tayo, if ever man mangyari yun. Sana nga mag, ano pa tayo, mag-naturalize pa tayo ng mga foreign athletes eh, ng foreign players. Katulad no sa Magnolia, ano ba pangalan ng player na yun? Basta yung ginamit nila nung sa last conference lang, magaling din yun eh, tsaka bata pa eh. Mga ganun dapat mga kinukuha na agad eh. Ma, na, ma, sana may sabay na to, ma-naturalize din. Kasi alam niya na rin mga laruan ng mga P B A player ng mga Pinoy eh. Kumbaga makakapag-adjust din siya dito sa mga player ng Gilas Pilipinas. So kayo guys, pabor ba kayo naging naturalized player tong si Bennie Boatwright? At gusto niyo rin ba, sino pa ang mga players na gusto niyo ma-naturalize para sa Gilas Pilipinas? Share your thoughts on the comment section. Pasensya na guys, na busy lang talaga. Babawi ulit ako, mag-upload ulit ako. At saka medyo rusty na ulit. <laughs> Bulol na naman. Hirap na hirap na naman magsalita. So thank you guys for watching. See you on the next video.